Yun guys, tapos na tayo sa immigration. Bali, pauwi na tayo ng dorm. Ito yung sa Kaohsiung. Yan, bali, uwi na kami ng dorm. Back to reality na, back to work. Yan, dalawa kasama, nagmamadali ng umuwi, gutom na. Ito pala, pwede mangan ka rin, oh. Pwede mangan. Kakain daw muna at gutom na. Tapos na ang bakasyon, back to reality na.
Kay Marcol.
Ay, kita Marcol. Ito guys. Papasok na kami sa tren. Yan. Sa tren na kami. Baba na. Antayin natin yung tren malapit sa dorm namin sa may Xiaotou Station. Bali, pinakadulo to sa may airport. At tamang antay lang. Puro biyahe. Pero ayos naman ang biyahe. Kasi puro mabibilis. Yan, tren na kami guys. Tren na. Pauwi dun sa bahay. Bus pa pala pagkatapos ng tren. Magba-bus pa kami pagkatapos ng tren. Medyo malayo-layo, 40 minutes na biyahe. At mamaya na lang ulit. Kakalabas lang natin sa tren. Taiwan na ulit. Yan, malapit na tayo sa dorm. Konti na lang. Makakauwi na. Antok na antok na ako. Mga bakasyonista, oh. Konti na lang, guys. Isang bus na lang. Makakauwi na. Pagod sa biyahe.
Guys, naglalakad na kami papuntang bus stop. At malamig dito. Malamig ngayon sa Taiwan. Yan.
Okay, presko.
Tatawid kami doon. At doon yung bus stop.
Ay, panay mo murang keni. Panay murang keni. Ay, kaya kitang porso.
Bali, meron pa siguro bus niyan pauwi dun sa amin. Antay-antay lang.
Bulacan, ang buno. Ano, dua, itong beses minuran, bengi. Banta kami kitang kaya kami.
Yun guys, antayin na lang kami ng bus. At ito yung sasakyan namin. Oh. At ito yung oras niya. Hindi, mali pala. 76 ito. Antay na lang. Makakauwi na rin ng dorm. At pagbaba sa bus, lakad na lang ng konti. Bali, 8:56 yung bus. 8:37 pa lang. Eh, pahinga muna. Ito yung Taiwan, guys. Yan. Minsan may traffic din naman dito, pero hindi naman lagi. Yan, taxi yan. Pero magantay namin ng bus. Kasi magkano pamasahe sa bus? 12 lang. Taxi 300. Tamang antay lang. Malapit na tayo sa dorm. Kakababa lang natin ng bus. Yan, sa may stoplight na yan. Kakanan tayo. Kunti na lang. Nakarating din. Yan guys, ayan na yung dorm namin. Palapit na ng palapit. Yan, nakikita nyo ba ako? Medyo madilim. Dorm na. Hay. Nakarating din. No. Shinya. Buti natawagan kita kanina. Di namin alam na may ano mo pala, arrival. Yan, dorm na.
At ayun guys, nasa bed na tayo. Pagod sa biyahe. Bukas na lang ulit, matutulog na. Anong oras na rin? Mag alas 10 na yata. Bukas na mag-ayos ng gamit. Salamat sa panonood. See you in the next vlog ulit. Bye-bye.
Tomorrow for sure.
Yan, good morning. Good morning guys. Kape tayo. At yan, nasa Taiwan na tayo ulit. Sa dorm. Yung dorm namin. At makulimlim ngayon. Araw na linggo. Bukas, Lunes, may pasok na tayo. Pang umaga. Pasarap yung tulog ko. Mag alas 9 na siguro. Pagod sa biyahe kagabi. At back to work na. Bukas. Yan. Tagal-tagal na lang bago magbakasyon ulit. At kape muna. Yun guys, hapon na naman. At dito tayo sa dorm. Mag-jogging tayo ngayon. Doon sa park na pinagja-joggingan ko. At ito, makapag-warm up na ako. Punta na ako doon. Habang di pa uulan. Para kasing uulan eh. Makulimlim. Dahil wala tayong gagawin, exercise na lang tayo. Sa dorm. Papunta na ako doon. Yan, medyo mahangin. Namiss ko mag-exercise. At medical namin sa susunod na linggo. Kaya kailangan talaga ng exercise. At doon na lang sa park. Lakad-lakad muna ako. At ayun guys, nasa park na tayo. Kung nakikita niyo yan, yan yung company ko. At simula bukas, trabaho vlog na naman tayo. Dahil mahaba din yung bakasyon natin. At pipilitin ko mapag-vlog araw-araw. Bali ayan, mag-jogging muna tayo. Linggo nga pala ngayon kaya yan, walang pasok. Bukas pa Lunes. Trabaho na naman ulit, back to work. Kaya sa mga video ko, puro trabaho niya nang makikita nyo. Sana wag kayo magsawa. At takbo muna ako. Habang medyo mainit pa kasi baka mamaya biglang aatik. You know. So mamaya na lang guys. Takbo muna.
Yung guys, nakatakbo na tayo. Pahinga lang konti. Hindi natin madiretso kasi matagal tayo hindi nag-jogging. Yan. At medyo malayo tayo sa company namin. Dito tayo sa may pinakadulo. At ayun nga, dahil nasabi ko kanina, medical namin sa susunod na linggo. Dahil kailangan dito, healthy ka lagi para hindi ka magkasakit. Dahil pag nagkasakit ka, walang mag-aalaga sa'yo dito kasi malayo ka sa pamilya mo. Kaya panatiling malakas ang katawan. At baka bukas jogging din ako, bukas ng umaga bago pumasok. Kasi baka hindi ko masabi, baka umulan ng hapon. Dahil nga rainy day, rainy season na. Uulan tapos iinit. So hindi natin masabi kung uulan ng hapon o hindi. Kaya umaga na ako mag-jogging bukas. Ayan. Yung park. At pwede ka na rin magbike dito. Ayun yung bike na yun na inaarkila. Yung tinuro ko dati sa inyo na nakapark doon. Takbo na ulit. Mamaya na lang para matapos na yung jogging natin. Jogging ko pala. At about nga pala sa medical guys, bali dito sa Taiwan, pagdating mismo medical agad. Tapos after 6 months, medical ulit. Pagkatapos ng 6 months, 1 year naman, medical ulit. Bali taon-taon nun medical na. Yearly na yung medical mo. Kaya yung sa akin yearly na. Taon-taon na. Bali sa 26, yan, medical. Tapos isang taon na naman ulit. Kaya kailangan talaga mag-exercise dahil laging may medical dito. At ayan, marami na tayong mataas mag-jogging. Uwi na tayo ng dorm niyan. Bali okay na yun, dalawang ikot. At mahangin na rin. Natutuyan na ako ng pawis pagka huminto ako. Bali bukas na ulit. Bukas na umaga. Para hindi gaano mahangin. Ayan. Pagka gusto mo lang magbike, tamang bike lang. Kasi open naman tong park na to. Bawal lang magdumi. At yan, yan yung ilog. Yan. Ilog yan. Grabe. Pagod ako agad ah. At uwi na rin ng dorm para makapagluto ng hapunan.
Buti hindi umulan, hindi umatik. Medyo sumikat yung araw ng konti. Kaya nawala yung kulimlim kanina. At doon na lang sa dorm guys. Kita-kits na lang doon. Yan, dorm na. At pahinga muna tayo bago magluto. Bumble Black. Magagamit na naman bukas sa trabaho. At matagal siya na-stock. Pahinga ng konti. At mag-prepare na ng pagkain. Ay, grabe. Sakto lang yung pagod. At bukas ulit. At salamat sa panonood. Sana nag-enjoy kayo. Back to work na naman tayo bukas.